Mahinog na oh.
Bajak pa.
Ajak pa tayo po. Oh.
Ay, may hindi kinain ng uwak.
Kaya hindi po kinakain, may pangontra tayo dyan. Oh, yan po. Oh. Yan, magandang hapon na po mga FarmVin. Tayo po katapos lang magpalit ng mga sprocket po, yung isang set. Kasama si Bayaw, ano, King po. Salamat kay Bayaw. At tayo po ay lumusong kanina sa tindahan, sa sentro. Ay may umorder po sa atin, bigla ang order po ng itong ano po, papaya. Kaya tayo po may dalang timbangan ng 10 kilo po. Yan. Para sigurado po tayo, titimbangin po natin. Tapos sako po. At mahinog din po sa dulo, kukunin po natin.
Yung nasa laylayan yan, isa, dalawa, tatlo, apat.
Yan. Oh. Hindi pwede.
Madilaw na yun.
Oo. Padulo po.
Ang yung
Oo. Tsaka po sili, may order din po sa atin si Lolinda. Doon sa kabila po at tayo harvest din mamaya. Extra income din po rin mga FarmVin.
ulam. Okay.
May na-order ay.
Baon ng bata.
Ah, pwede na pala yun may oh.
Alin?
Ilang hinog ari. Yan pa oh, adami na oh. Yan po oh. Sabi pag may batik pwede na rin daw.
Sa kanya?
Hindi sa ano.
Ah, oo.
Harvestin. Ano po mga FarmVin oh. Oh. Yeah.
Galing ah.
Ganda po oh. Yan oh. Tuwan-tuwa si Bunso nito.
Galing manambot ah.
Para isa may pwede na rin. Ito. Ito, ito.
Apat nga yan. Hindi yan pwede dun sa ano.
Sa order.
Oo.
Hindi pwede. Yan. Yan po. Dalawa. Para isa, pwede na rin. Isang araw na.
Hindi pa.
Hindi pa, are.
Mamaya, hindi, sa isang araw na.
Kasabay ano. Are, pwede na rin gulayin.
Oo.
Yan, ito po yung ating ano.
Tsaka yung mga bilog na yan, na bilog.
Harvestin.
Ah, kambal ah.
Tambal.
Oo. Patakan ko sa mata.
Atsarahin ata ito. Yan.
Oh, ang galing.
Are po, sambot. <laughs> Iba-iba pag may tanim po. Oo.
Ba, ang galing ah.
Yan.
Ibang pagmalaki ang kamay.
Yeah.
<laughs> Pag ako ay hindi ko yung masasambot.
Sambot na sambot.
<laughs> Maliit ang kamay ko.
Are, may pwede na rin ito. Lagotok na rin ah.
Ay, iba nahulog. <laughs>
Diba? Pwede na ito. Ah.
Di ba? Laki ng kamay.
Apat.
Re, kabila.
Ito.
Oo.
Ito.
Oh, baga ang dami oh.
Ay, ari malaki may oh. Ganda. Ayan, ari po ah. Garami oh, ari oh.
Wow, talagang walang nahulog.
Yeah.
Ah.
Ayan po.
Bakit ano, bakit di dapat pala nung bata ka pa sumali ka sa ano, ano ba yun, softball ba yun?
Katcher po, katcher. Katcher.
Eh, baseball.
Oo.
Magaling ka pala eh.
Oo. <laughs> Asa ito? Timbang natin.
Aba, wala pa yan.
Meron na ito.
10.
Titimbangin po natin.
Wala pa yan. Pustahan.
Ilan ito? Are, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Wala nga naman 2 kilong isa yan.
Timbangin po natin.
Makakita ng butas. Oh, sabi ko sa'yo wala pa. Oh, 6 na kilo.
Ilan? Anim. 1 kilo isa.
<laughs> 4 pa, oo. Makakapa-apat pa. Ayun baga, oh.
Asan ba?
Yung kasunod, dalawang malaki dito, malaki isa.
Hindi pala isa.
Tapos yung tatlong bilog-bilog na yan.
Ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Yan.
Apat pa.
Oh, aba, magaling.
Yeah. Sambot lahat.
Mapatakan ka sa mata, ha.
Alin ba? Hindi. Are ba? Pwede na ito.
Oo. Yan o, apat yan sunod-sunod.
Wala tayong pantinula ah.
Oh, laki pa yan. Oh, aba, talagang magaling ka.
Oh. Ito, may hinog na ito. Ano? Pwede na.
Oo, pwede na yan. Hindi man nadilaw ang ano.
Op, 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 op. Iya. Yan, hubad na.
Oh, yun. Dalawa pa sa taas, oh. Madaraglag yung buko.
Siningit ko lang. Alin pa?
Ito, may isa pang malaki, oh.
Alin ba?
Ayan, oh, sa taas.
Ah, ito.
Oo.
Ito ba?
Ayan.
Yun.
Oh, aba, talagang maliksik, ah.
Yeah. Apat na ito, may. 10 na ito.
Kulang pa yan.
Kulang pa.
Ah, isa pa.
Isa pa. Ito, may.
Yung malaki yan, yan.
Ito, ito, ito. Oh.
Ah, ba, talaga naman.
10. Ah, 11 po, ari.
O, sige daw. Timbangin mo.
Timbangin natin. Uy.
Baka ilang timbang na, dala mo pa ang timbangan, ah.
Makati yun.
Para ka, malay ko sa iyo.
Baka hindi nakasiro.
Ang dali na.
Nakasiro po.
Timbang.
Oh.
Sige.
Ilan? May.
O, 10.
Yun. Ayos na po. Tsaka rin dalawa nating pahinugin po. Yan. Ayos na. Mamaya po ang deliver.
Magkano daw?
18 daw ah.
18. O, ay di may 180 ka.
Ang isang kilo po. Oo.
Aba, pera na uli.
Ay plus yung ano, sili po.
Sili.
Kung makakailan niyo. Tara. Ito po ating iwanan muna dito sa daan. At mamaya pag uwi po ay ating dadaanan po. Dito. Dito na.
Ang dami pala dating puso. Ang sarap mag-inuukoy.
Okay, masarap nga yan.
Dito na lang po muna. Pati aring timbangan, wala po naman na pasok dito.
Malaho ka ng kaunting karne din.
Tayo lang. Yan. Diyan po muna yan. At tayo po diretso pa rin sa kabila po. Tayo po nagpapala doon. Naroon po yung dalawa nating kasama. Yan tayong buhangin niyo.
Ganda niyang kuhain.
Yan o, yan. Oh. Ang dami pong buhangin mga kaparmbin oh. Oh.
Kaya lang, ano yan? Hindi yan yung inilalahok sa ano.
Ito po ay ano, may lupa.
Sa garden. Pwede.
Oo, pwede ito. Kung wala po itong lupa tsaka dapi, pwede po ito sa bahay tsaka sa mga kulungan po ng ating baboy, pwede po sana. Eh, hindi po pwede. Marami pong dapi, ito po yung gato. Pagka nilagyan ng semento. Masayang lang. Pero ang dami sana. Oh.
Pwede yan. Hindi yung ano lang.
Ano ito? Nips.
Kainin mo.
Meron pong nips. Oh.
<laughs> Kulit.
Ang dami oh. Ano kaya ito?
Dapi.
Dapi ano? Kaya ang ganda po. Oh. Ang sarap po magbabad dito.
Uy.
Pag po hindi umulan ngayon, mas masarap nang maligo bukas po. Hindi naman mo ang tungkod mo ah. Yan, kaya mo na yan. Sige. Kaya ang ganda no. Ah. Hindi mo na ako. Sarap maligo, sarap magbabad.
Ano na oh.
Yan may pananim na balinghoy oh. May bunga kaya yan? O laman.
Bunga o laman.
Ah, laman mo.
Pero nabunga din yan. Tingnan mo.
Ha?
Tingnan mo.
May laman kaya?
Awan.
Tara dito. Balinghoy po mga
Ay, napasok ng buhangin yung tsinelas ko. Pag ano, dalahin mo na doon yung taad.
meron na. Nabulok.
Ha?
Laki sa nabulok.
Ay, gawa ng baha. Nabubulok.
Pero aring daloy ay oh.
Ay, kunin mo.
Yun. Laki po mga kaparmbin oh.
Ayan, ang sarap niyan.
Balinghoy. Ang sarap nito.
Babay mo na dyan. Kuha ka pa.
Ang sarap po nito.
Are po, dalawa.
Naabot ng tubig. Wala na?
Are po yung ating tanim din na tinapon natin dito yung ano. Yung ganito po. Yung pananim ay nagsibol po. Are bulok po. Wala na yung isa na yun.
Uy, kunin mo yung ano.
Taad.
Bakit baka maanod?
Tayo magtatanim doon sa ating ano. Kaingin po. Kukunin na po natin ito. Ito po yung magandang pananim.
Talasin mo na din ay.
Ito.
Nakasabit.
Are po, nakadalawa tayo mga kaparmbin. Are ko. Kaya masarap po nito. Yung may ano nga po. May asin, paminta.
Ba't parang may naakyat dyan?
Are mo, saan?
Diyan yung hawi, baga.
Wala.
Bagyo.
Bagyo.
Ay, ulan.
Ayun na lang. Are pa po.
Upo.
Ha?
<laughs> Nakaupo. Hindi naman na siguro matutumba yung...
Are, oh, ayan, matibay ni.
Uy.
Nasa ugat.
Pamatibay, may laman yan. Ay, nasa niyog.
Nasa niyog ni. Yan, matibay. Eh.
May laman ba?
Ay, awan. Are po tapon lang dito eh, nakakalaman din ano.
Ang ganda ng ano niyan, o taad niyang isa. Wala.
Wala. Ay, laki.
Ay, ang laki! Naputol!
Ay, pagkalaki. Ay, puro ugat naman.
<laughs> Paano yung makukuha?
Ah.
Yun lang pati, wala nang iba. Ayan!
Yan, are po yan. Oh.
Piyat, pisat.
Kahit po nasa ugat ng niyog, tuloy po ang laman.
Maganda palang balinghoy yan, oh.
Ay, ang ganda pong balinghoy. Yan po ating natanim pala. Ay, nasa ugatan oh. Tuloy po ah. Ang laman. Oh. Hukay natin, sayang. Madali lang dyan maghukay ah. Placer. Oh, pampa-placer. Ganyan kami nagmimina noon. Ako yung nung kabataan ko.
<laughs> Matanda ka na ba? <laughs> Kabataan mo? Ilang taon ka na?
Ganyan ganito kami. Ah, nagmimina po kami noon dati, ganun rin. Oh, yan.
<laughs>
Kaya lang, ang minimina po namin, mga laman lupa. Balinghoy, mga gabi, San Fernando.
May laman pala daddy doon sa taas. Uy, ba't may gumalaw doon? Baka may snake dyan.
Saan?
Uy.
Wala.
Aso.
Placer po. Oh.
Binasa na ang kanyang saklob.
Labas po ang laman.
<laughs>
No. Yeah. Yan ang alam mo mga ano, maghukay.
O, nauga na.
Yeah. Yan sa lukot po, hindi lang nakapatong sa ulo. Yan po nagagamit sa kahit sa anong paraan.
Gawin ng arinola ay. <laughs> <laughs> Daddy, gagawin ko na arinola. <laughs> Ay, meron pa isa, Daddy. Ayun.
Dalawa.
Ay, oo.
Ay, oo nga, oh.
Naglalabat.
Yo, laki, oh. Ah.
<laughs>
Ah, jackpot tayo, oh.
Oo.
Nakamina. Nakamina po ng balinghoy sa tabing ilog.
Buti nakita ko maputi.
<laughs> Nakakatuwa. Yeah.
Ay, pwede na doon maglaban na.
Mm-hmm.
Wala lang tayong dalang sausawan.
Yeah.
Tagal mabunot niyan ah. <laughs> Wow! <laughs>
<laughs> Nakadaan na sa ugat. Ay, si Kelmer, oh. <laughs> Ang laki. Nasa ugatan ay. Ang laki. Ah, ah. Aba. May pananim pa. Kuya, oh. Oh, pananim. <laughs> Di na eh. Ay, baka maanod na.
Mga anod!
Nasa itak ko. Nawala na itak ko.
<laughs> Nakabalinghoy, wala itak.
Bakit po? Ah?
Ang layo nga.
Opo. Yeah, may pananim pa tayo. Oh, pananim. Yeah. May in-spray ako dyan, kuya. May in-spray po dyan. May in-spray, tatanim ar doon. Siya nga, ito pala, ano pala, maganda ito. Oo. Ayun, laki oh.
At tinapon niya ni Daddy ganun, oh. Yung pinaghukayan.
Oh. Ah, ganda. Sarap.
Ayun pa.
Ara po, bulok kuya, oh.
Nabot ng ano ba?
Naabot ng ano, baha. Oo, tamo.
Ayun pa, may isa pa doon.
Nakakatuwa po, oh. Ha? Opo. Nakajackpot po tayo ng balinghoy sa tabing ilog. Yeah. Merindahan na naman po. Wala na, ano? Wala na.
Oo.
Yeah. Ayos.
Ang sarap niyan.
Sarap po nito. May pananim pa po tayo. Yan, oh.
Para pating ang yabo, ano.
May abo ito. Tamo nga naman. Pag talagang
Isandal mo uli doon sa may ano.
may blessing.
At sasabay-sabay natin ang tanim.
Kusa na lang po narating ang blessing, mga kaparmbin. Hindi natin inaasahan na rin.
Para paanod-anod lang, ano. Marami pa siguro yun. Doon. Mga nakatayo pa yun eh, oh.
Nasa luwang pa.
Oo.
Ay, marami doon.
Katapos lang po natin. Nakailan pa tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nakapito ito eh. 7.
Kaya,
Papala-pala maghapon. Bukas na uli ito eh.
oo.
Bukas na uli. Yan si parang ano, nasa na?
Pupunta ko sa ilog.
Ah, naghuhugas.
Oo, mangingilaw daw.
Oo. Tara na. Bukas na po uli. Yan. Utay-utay po. Nadami ang ating plat din eh. Bukas doon naman po tayo uli. Doon. Sa kalahati po. Ay yung baba po pala. Ay ang sabi po ni mami, ano, yung mais na lang daw po ang ating tatanim doon. Doon sa dati po, doon sa kaduluhan. Doon. Yun po ay iga din ay. Tara utoy. Tayo mga kape doon sa bahay. Ah, si mami po nagpruning uli din eh. Utoy, ari oh, mga talong oh. Pwede pare.
Oo, pwede.
Utoy oh.
Ay, nainitan yung naiwan ko doon kanina.
Manguha kayo utoy. Marami pa doon sa kabila.
Ay.
Ah, si mami, may ano yan? Ano yan?
Nagbuntis ng talong.
Nang talong.
Huwag mo naman kunin yung
Sinaside na po.
Bili ng talong at hindi na ho ari bibilhin.
ulot.
Oo.
Sa bibili pa.
Ba?
Kaysa magarote ni Mare.
Oy, pasuyo ako ng mga.
<laughs> Pare, pagdating mo sa inyo, oh, talong. <laughs> Kaysa ako mapalo mo ba?
Maganda. Ay, may butas.
Ako ng dilisya. Pare, ano?
Sa'yo na. May kalahati pa yan.
Yan, putuhin ninyo. Bukas ay putol ng katawan na yan.
Yan, patingin nga ng isang yan.
Pre, puputulin na.
Ito.
Yan. Yan, mahabang yan.
Yan po yung ating pupurningin pa rin ay.
Maganda?
Ano?
Meron.
Ano sa taas?
Meron din. Yung maganda-ganda na isasama ko dito.
Yan, kuha ito.
Ari, ari, ari.
Masarap niyan parang ginisa ah.
Ayun kaya tanong
Oo.
Na may sardinas ano, yan, masarap na yan.
Ari, ari.
Torta.
Dadati nga, nilaga lang eh.
Nilaga. Pwede.
Sausaw sa bagoong.
Tuyo man si ano. Ano tayo? Oh.
Ay, nahulog ang. Maganda, maganda.
Ta pare.
Ay, ito pa isa. Ayun, oh, ganda rin.
Oh, for sale na po, for sale.
Ito.
Uy, pasuyo nun, payat na yung mahaba.
Nasaan ba?
Ito.
Ayun, oo. Ito, maganda. Maganda.
Mais ah.
Meron pa ako doon sa bahay.
Ito po mga kaparmbin yung ating sili po. O yan. Dami din po. I-deliver po natin ito sa ano, baba mamaya. Pati po yung papaya natin.
Malalaki po. Para po yung ating ano, balinghoy.
Benghoy.
Bahala na bukas kung anong luto. Masarap daw po sa nilagang baboy. Masarap nga ano, maligat yun eh.
Oo. Sarap yun.
Mayapot ano.
Laga. Oo.
At tayo po uwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po sa buong maghapon. At suporta sa buong pamilya namin. Bye-bye po mga FarmVin. Salamat po. Bukas po ulit tayo. At hapon na. Magpapatubig naman po ako bukas dito oh. Yan. Maiba po yung ating tubigan oh. Malaki po naman din yung ano, oh, papasok natin. Para po yung patubig natin eh. Pare. Yan. Bali palilisin ko lang po doon sa ating papasok yun. Ito po yung papasok sa ating tubigan. Ganito kalaki.
Hindi kaya pumasok yan doon sa ginagawa niyo.
Ay, hindi. Ito po, yun. May pasok pakita yan.
Hindi na ako.
Asul po eh. Yari na naman po maghapon. Bye-bye po. See you tomorrow.